Laban si Boy Bagsik dito kay Melvin. So, idol, excuse me. Anong masabi mo sa laban niyo kanina ni Melvin?
Ikot lang. Oo, lakad lang.
Si Melvin, bilib ako kay Melvin, may galing din yung bata na to. Medyo nahirapan ako ng konti. Pero nanggigil din ako kasi nabitin pa rin ako eh. Kasi siyempre bawal pala. <laughs> Nasaway tayo kaya na-stop yung laban. Pero nanghihinayang ako sa magandang laban sana ipapakita pa namin. Kasi round 1 pa naman yun, di ba, Dol?
Oh, Don.
Sayang yung round 2 at saka round 3 sana. Pero ganun talaga, kaya baka next time kukuha tayo ng permit para hindi tayo masaway. Ayun lang.
Pero ito pa. Buta to, sino pangalan mo, boss?
Nag-sparring tayo dito sa circle. Malayong mas malakas to sa'yo. Mas malaki ka.
Ano ibang bansa?
Ikaw, anong masabi mo sa laban niyo kanina ni Boy Bagsik?
Yabang mo. Magaling, napatunayan talaga na malakas talaga si Boy Bagsik.
Vlog.
Malakas talaga. Akala ko kasi dati, yung mga laban niya sa Battle of YouTuber, mga ano lang, scripted. Hindi pala, totoong malakas talaga. Kaya, hindi talaga ako magtaka na napabagsak niya si ano, sino yun? Si David Luntayaw.
Oh, sa David lang tayo.
Oo, malakas talaga.
Sino pangalan mo?
Wala na kayo.
Hindi,
Hindi ko lang pa.
Round to, Dol.
Hindi na. Mag-intro muna kami ni Buddy. Ano pangalan mo, Buddy?
Sige.
Melvin Del Monte.
Melvin na lang. Naka-video na ba, Dol?
Ano? Oy! Tanggalin mo yan! Ano ka? Magaling ka sa akin tapos ano?
Wala nga.
Oh, Guys!
Kaya mo lang! So, what's up? Nagbabalik naman ako si Boy Bagsik. So ngayon, dito tayo, dumayo tayo sa dito sa Circle, sa Quezon City, para makalaban yung mga, siyempre, yung mga tao dito. Friendly game lang naman, pero may kunting lambingan na bugbugan. Kaya wala nang intro-intro, let's go!
Ikaw, Street Fighter. Ang logo natin mga idol ito. Kamember natin to sa Street Fighter. Ngayon mga idol, idol, anong masabi mo?
Siyempre, bigyan ko ng magandang laban.
Pero pangarap mo talaga na ma-sparring mo talaga si Powa.
Anong channel mo, Dol?
KUYA RANZ PH.
KUYA RANZ PH, subscribe nyo.
Sige, shout out ko muna yung mga kasama natin mga Street Fighter.
Siyempre, may Pau kasi Sports sticker. Sikat yan na vlogger.
Lahat na, lahat na, whole na.
Sa buong Street Fighter, lalo na kay Genuine Palacios.
Nicole! Ayun.
Kaya ang bumuo ng Street Fighter.
Ayan.
Shout out.
Ayan. Ya, idol, anong masabi mo? Bugbugin mo na talaga to?
Hindi natin masabi pero ipapakita ko talaga sa laban para gusto kong ma-entertain yung mga viewers ko sa mapakita ng magandang laban. Magyabang na ako pag nanalo na para sure ball.
Okay.
<laughs>
Ano masabi mo sa laban niyo ngayon?
Yan, idol.
Maganda.
Round 1 dito sa Circle A.
Ladies and gentlemen,
Let's get for ready for the rumble!
Idol!
3 minutes. Pag sinabing break, break ha. Wala susuntok sa batok ha.
City, Melvin Del Monte. Kalaban ni Boy Bagsik.
Okay, oh. Timer. Okay. Round 1, fight.
Round 1. Tanggalin mo gira!
Sabi dyan, ano?
Tanggal!
Wow. Oh, break, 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 break.
Wala yakapan. Okay lang mag-hug ng konti.
Oh, fight.
Halikan mo!
Oh, break, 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 break.
Break na kayo, pero hindi ibig sabihin maghiwalay na kayo.
Fight. Break, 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 break.
Huwag lang magyakapan, huwag lang kayo magmahalan.
Last 2 minutes.
2 minuto. Good! Okay.
Yan ang isip na yan, yung ano na yan. Yung tumama sa akin kanina.
Yun?
Tapos yung music.
Good.
Wow, nice body shot for Del Monte.
Okay.
126. Last na to, last, last. Last na, last. 120 minutes.
Oh, break, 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 break. Wag mo ba? Okay, bye.
1 minute.
Good! Oh, break, break.
Up.
Break. Okay lang.
Break, break,
Okay lang.
Up, up.
Oh, break.
Oy, oy.
Oh, wala na.
Kailangan natin ng ano, tol, ah. Kailangan natin ng ano, tol. Permit. Permit. Kukuha tayo ng permit sa ano, admin. Bawal po yan.
Hanggang dito na lang kasi bawal daw.
Hanggang dito na lang. Hanggang dito. Bye-bye.
Thank you, thank you, thank you. Sayang.
Magaling, magaling, magaling.
Patayin ko na to, Dol. Patayin ko na.
Patayin mo na.